Hello mga idol, may nakita po tayo din sa likod at di na natin pinapakita kung paano anong takip nito dahil sira na siya mga idol. At ito mga idol ay papakita ko sa inyo yung laman. May nakita kaming mga coins na maliliit. So ito mga idol, oh, ito yung takip niya. Ano na nga mga idol, oh. Yung bulok na yung mga ano, yung baho. Bulok na yung ano na, yung laman. Yung takip niya mga idol, natanggal kaya sobrang bulok na. Ito yung laman niya mga idol, oh. Natin, ay, may bala pa siya na luma idol, oh. Ano? Ito yung laman niya mga idol. Uy, may coins. Oh. Yan, yung laman niya idol, oh. Saka yung sinabi sa inyo, may queen to mga idol, mga coins. So ito yung laman niya mga idol, oh. Ayan, oh. Yung kung anong klase ito mga idol, oh. Oh. Mabibigat ito mga idol, mga 3/4 siguro ito. Ito, may bala. Tapos ito, maingay. Tapos yan. Yung laman niya mga idol, luma-luma na, oh. Yung kung mga idol, kung ano to. Hindi, tingnan nga natin. Parang kabalot pa siya mga idol. Matigas, matigas yung idol, oh. Ah, ito palang laman mga idol, oh. Oh? Oh? Ah, sarap pala ito mga idol. Oh? Putik na yan. Kala ko gold. Gold ang palang mga balat. Ang balat mga idol, ha? Oh? Mm. Huwag kayo. Oh. Mm. Yan. Mm. Sa inyo, sobra. Puta, piki ako dyan, ah. Mm. Inyo na yan.